Yo mga idol. Yo mga idol, nakikita nyo ba yung dragon fruit na malawak na yan? Ay hindi sa amin yan. Oh. Ayan, makikibidyo ko dito sa dragon fruit na ito. Malapit lang ito dito sa amin mga idol. Wala pang bunga. Ay ang mga wire na puti na yan ay pinapailaw nila yan sa gabi para bumunga ng maganda ang dragon fruit. Ayan, shout out sa may-ari ng dragon fruit na ito, sa Umali family. Ayan. Malawak yan mga idol, hanggang doon. Oh. Lahat yan na may ilaw sa gabi. Yung dating palayan ginawa ng dragon fruit.
Parang malapit na mga dyan, ano?
Dito tayo ngayon sa probinsya ng uh, Bicol. Medyo ano na, hapon na, alas singko, five thirty. Ayun, may baka doon sa kabila. Marami din dito bumibili ng tawag dito, similya ng ano, dragon fruit. Dito lang ito sa Ragay, Camarines Sur. Hindi pa puno ng ano to, ilaw. Kailangan lawak pala nito pag itinatanim mo ng dragon fruit lahat.
Oy, kaya yan eh, ano, tatamnan yan dito no.
Naghuhukay kami dito ng ano, pagtatayo ng ang poste ng kuryente. Ayan, sumabit kasi kanina. Nalaglag, nawala ng ilaw sa bahay. Napakalayo ng pinanggalingan ng wire doon pa sa kabila ng highway.
Ay, bugtok yan eh.
Ah, malalim nga.
Ano kaya mo? Lumapit kaya anak. Siguro ang punong kululusot.
Malaki po, malaki.
Ha?
Malaki.
Malaki?
Lusot ang puno.
Lusot.
Malaki-laki ang po muna.
Lusot na yan.